Ayan guys, napisa na yung itlog na nandyan sa aking grapes. Pero andyan pa yung nanay. Matingnan nga natin at maingay sila eh. Nakita ko to siya dyan kahapon pagdating ko. Ngayon, yung grapes na yan, ayan, andyan yata yung tatay. Kailangan ko yan siyang i-trim. At inaalisan ko kasi ng mga dahon yan at mabigat. At kailangan ko siyang isprayhan ng tubig. Siyempre tubig para yung mga animales na nag-anuhan dyan para mabuo, mga hulog. So, marami siyang bunga guys. Ayan. At dahil sa makapal na talaga ang kanyang dahon, ayan, nabibigatan na yan. Pero si mother, andyan pa si mother. Hi mother. Ayan siya guys, kung nakikita nyo mo yung mother dyan, nakatingin sa akin. Dalian mo na dyan at para mabawasan ko na yan ng dahon. At naglalakihan na yung aking grapes. At kailangan siyang maarawan. Ayan yung ano niya guys, yung pugad niya oh. Ayan. Ewan ko ba, ano, minsan umuulan. Siguro hindi siya masyadong nababasa ng dahil sa mga dahon nga. At yan, kailangan ko siyang putulan. Pero ayaw ko siyang gambalain dyan. Kaya kunting antay ko na lang siguro dahil nga yung sa itlog, isa lang naman ang nakita kong itlog na nahulog. Kaya antay-antay na lang ako bago ko malinisan yung aking grapes. At dito na lang magtapos guys. Ayan yung bulaklak ko. At ito yung dalawa palang klase itong bulaklak ko dito yun. Nakuha ko to kina Delia. Tapos yung ibang kulay ay yan ang kulay. Tapos meron pala ako ditong maroon. Okay guys. Thank you for watching.